Okay, testing.
Fire!
Electric, electric.
Yung wire, baka sumabit.
Hindi, hindi.
Fire!
Ayun. Okay mga sir, meron tayo ditong Mio i one two five na kapag ginagamitan siya ng electric starter ay hindi siya umaandar. Pero pagka ginagamitan siya ng kickstarter ay umaandar po. So pakita po natin. Gamitan mo ng electric gum. Ayan. Okay. Ah, gamitan mo ng kickstarter. Ayan. Um, okay po. Um, so kagaya na nakita nyo, ginamitan ng kickstarter, one click lang po siya. Pero pag electric starter, ayaw pong umandar. So ngayon, ginamitan po natin ng multi-tester po yung kanyang pulser. Nag-reading siya ng three hundred forty-five. So etong um, bago dito is two, ano, two eighty lang po ang reading nito. So tatry po natin na magpalit ng pulser. Okay, tapos tetestingin po natin siya ulit. So bali kanina, pag tinatanggal mo itong cap na to, pag ginamitan mo siya ng electric starter, sa una lang siya kikislap tapos wala nang kasunod. Mag-i-spark lang siya ng isa, dalawang beses. Wala na siyang kasunod pagka ginagamit po ay electric starter. So okay, uh, baka mangyari sa inyo yung ganito. So try nating ayusin at baka makatulong po. Okay? Sige. Uh, Gom, tanggalin mo na yung pulser. So bali yung pulser, pagkatanggal, ilalagay lang natin siya dito sa gilid. Tapos i-jumper na lang natin yung bago. Dito na lang natin padadaanin yung wire sa ibabaw para mas mapadali at matesting po natin kagad. Um, okay po, ito na po yung bagong pulser na kinabit natin. Uh, pantesting lang to kaya dito natin pinadaan. Ngayon, nahawakan ko na lang tong isang pulser na tinanggal para hindi sumabit at tetestingin na po natin. Okay po, sana umistart na siya. Wag, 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 wag. Yan. Okay na to. Okay, testing.
Fire!
Electric, electric.
Yung wire, baka sumabit.
Hindi, hindi.
Fire!
Ayun. It's alive. <laughs> Di ba, pulser? Okay, so dali po, boss. Ayan, ayan. Isa pa, isa pa. Baka chamba lang. Sige. Ayun, umandar. Okay, ayan po.
Umaandar na siya. Ayos, nadali. Ang, ang galing talaga ni Gom. <laughs> So bali ang istorya po nito, ah, dati siyang nalolobat. Hindi nagcha-charge yung baterya niya, pero pagka pinapacharge nila yung baterya nila, is gumagana naman po yung electric starter. Ngayon, nung pinagawa nila, sira daw po yung stator, pinalitan ng bagong stator, pero simula ng pinalitan ng bagong stator, hindi na po napaandar gamit yung kanyang electric starter. So kaya nagduda kagad tayo na baka sira yung ano, kanyang pulser. So eto po, uh, okay na, nasolve na natin yung problema. Um, ikakabit na lang po na maayos yung kanyang pulser at okay na po. Okay, so bali baka mangyari po sa atin yung mga ganitong case. Eto, meron na po tayong pagbabasihan kung anong dapat natin gawin. Okay po? Um, okay po, ayan, kinabit na natin yung bagong pulser. Eto siya. Ngayon, eto, uh, mahawakan ko na lang siya dito sa gilid na to para hindi siya sumabit. Okay, at itatry na po natin kung aandar. Testing. Iyak. <laughs> Ayaw. Tingnan mo kung may kuryente.
Hindi, sa may...
Gago. Pinag, pinag-connect na yung dalawang pulser. <laughs>
Ito nga.
Ito, ikakabitan. Nasaan yung sakit, loko-loko?
Puputulin ko nga yung sakit kanina eh.
Pumili ka. Mabalik ka, puta. Nasaan na yung sakit? Puta, ginawa. Pinagdugtong mo yung dalawang pul- pulser. Paano aandar? Pinagdugtong mo yung dalawang pulser. Ayos, ayos, ayos. Bloopers yan. <laughs>
Sabi ko pa.